Hello guys, ako lang ba yung nakapansin ngayon sa GCash na parang hindi na siya okay gamitin? Parang almost a month na update tapos hindi na siya ma-open. Tapos ang tagal niya mag-open lalo sa GSave niya, hindi transparency. Tapos yung bangko laging ang hirap ng anuhin. Tapos ang hirap kontakin ng service, customer service nila. Katulad ng mga nangyayari sa akin ngayon, no, yung GSave mo, eh, nawawala. Tapos, pag inopen mo, ang tagal, tapos not available balance, ganun. Mula isang buwan na ganun sila. Tapos, pag nag-send ka ng pera sa kanila, hindi agad-agad nagre-reflect dun sa digital, ah, account money nila dun sa ano natin. Tapos yung GScore, hindi na rin siya umaandar. So, ang daming issue. Ang dami kong problema sa GCash. So, di ko naintindihan kung ano nangyayari kay GCash, no? So, parang napag-iwanan si GCash. So, ako lang ba yung nakapansin o kayo din, no? Bigyan nyo nga ako ng justice kung pare-pares ba tayo ng nararamdaman na ano, isinend sa'yo yung pera tapos tatlong araw or five days bago dumating yung pera. Hindi ko malaman kung sino may problema eh. Mm-mm. Tapos pag binuksan mo yung apps ng GCash, parang tatlong minuto bago siya bubukas. Mm. Ang hirap kausap ngayon ni GCash. Parang may something siya ngayon. Nangyari sa inyo. Tapos yung ilang issue na nababasa ko, yung tungkol sa bumaba daw yung GScore nila, yung credit limit nila bumaba. Halip na tumaas, bumababa. So, hindi ko gets GCash. Mm. Ang hirap nyo pakisamahan ngayon. Tapos kahapon nakakahiya. Kwento ko lang saglit, no? So, hindi kasi ako nagbabaon na ngayon ng cash. Nasa GCash. Kahapon, wala man lang text or wala man lang advisory na nag-update sila ng system. So, lumabas ako at nag-order ako ng barbecue. Kasi yun yung gusto kong ulam. At eto na nga. So, akala ko mahina si Gomo SIM kasi Gomo SIM ako. Kasi ayoko nga ng pa-load-load. Kaya iniwan ko muna si Dito SIM. So, kay Gomo ko, akala ko mahina yung SIM card, yung signal ni Gomo. Tapos, ayaw bumukas talaga ni, ano, in-update ko na, yung ganyan-ganyan. Yun pala, nag-update yung system nila. So, natenga ako, nakakahiya. Di, kung kailan na lang mo yun, yung, yung bibili ka tapos wala kang dala-dala, wala man lang pasabi sa'yo, di ba, na maaabala yung pag-ano mo. So, yun yung mga ilang downgrade na hindi talaga maganda kay, kay GCash na bigla-bigla na lang kayong nag-update ng system na without any knowing or posting Through social media or what, or message, 'di ba? Na mag-update kayo ng system, hindi yung bira-bira kayo ng bira dyan, nakaka-bad trip kayo talagang sobra. Napahiya ako doon, naka-order ako tapos di ko mabayaran. Ngayon kailangan ko pa umuwi para humalukay ng pera. So sobrang nakakainis si GCash. That is eight, eight, ah, eight evening, 'di ba, kahapon. So nakakahiya, GCash. Tapos ngayon namang gabi, hindi ka na naman, hindi mabuksan yung GSave. So anong problema, 'di ba? Ang hirap mong pakiusapan. Ayoko sanang mag, ayoko sanang i-video or what, magsalita. Pero kasi hindi talaga siya maganda. GCash, sana mapansin mo, no? Hindi sa sinisiraan kita. So, yun lang talaga, hindi talaga siya okay. Yung innovation nyo, akala ko ba ang ganda ng innovation nyo, bakit ganun? Parang mas maganda pa talaga yung ibang apps. Mm, parang balak ko magpalit. Yun lang.